Hello boss. Lalamove rider po. Papunta na ako, boss. Ano pong pipick upin natin dyan? Sige. Sige sir, papunta na ako. Tatawag na lang ako pag nandyan na ako. Okay, sige. <clears throat> Ayan. Mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito na naman tayo sa ating YouTube. Kaya maraming salamat muna sa lahat ng ating mga subscribers dyan sa walang sawang pagsuporta nyo rito sa channel natin, mga master. Thank you po sa inyo lahat. Talagang utang ko po sa inyo lahat ang nangyayari dito sa channel natin, no? Kaya maraming salamat sa mga bumibisita, mga solid subscribers dyan since day one. Thank you po. Alright, so ayan po mga master, medyo tanghali na. Ang oras po ay 9:30 na ng umaga. At tayo po ay kakalabas lang dito sa Lalamove. Hindi sana ako babiyahe ngayon, kaso lang wala naman na akong gagawin sa bahay. Magpi-fishing sana ako kaso wala akong maisip na spot kung saan. So bumiyahe na lang ako. Kanina pa ako nagse-search ng mga booking sa bahay. Ang dami ko nakitang booking pero mababa sobra. So ito lang ang nakita kong medyo maganda. Parañaque ito, Angono mga master. Nasa 200 plus 238 pesos. So pwede na to. Hahanapan na lang natin ng kasabay ito. Medyo mataas to kasi kanina may nakita akong Parañaque Angono 170. <laughs> So kukunin ko na sana yon kasi sabi ko sasabayan ko na lang ng Taytay. Eh buti na lang hindi ko kinuha. Nakakuha pa tayo ng mas maganda. So pipick upin natin ngayon, sapatos lang. So ayan mga master, nandito na po tayo. 7433, 7433. Hello sir. Sir. Teka, saan ba yung wait, wait. Okay. Yung may iglesia, okay. Ayan, okay. So ayan mga master, sapatos lang. Ayan. Lacoste. So hanapan natin ang kasabay ito mga master. Kasi medyo malayo-layo itong Angono eh. Nasa 24 kilometers. Pwede na. Pero syempre kailangan nating maghanap ng kasabay para quality yung booking. Okay, so update ko na lang kayo mamaya-maya.
Pero pwede na. Pwede na. Tirahin na natin to. Ayun, saan kaya to sa Angono? Agoy, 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 agoy. Patay tayo, 33 kilometers. Okay. So, ito nadali tayo ng ano mga master. Lechugas, oh. Magkano to? Biligib. Ang layo niya ito eh. Grabe mga master. Ito nagkamali tayo. 33 kilometers to. Papuntang Angono. Agoy. Dalawang plastic ng ano. Pero okay na rin. Sige, tirahin na natin to. Wala na tayong magagawa. Nandito na eh. Napasubo na naman tayo. First time. Ang malupit na ito mga master. Pagdating natin dun sa Angono, wala tayong booking pabalik. Agoy, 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 agoy talaga. Wala na. Kinancel ko yung booking. Wala, eh, naisip ko suicide yun, 33 kilometers tapos 180 plus lang. Okay lang yan. Ang mangyayari niyan, 10 minutes tayong mahuhold. Bababa na naman yung ating service quality. Okay lang. At least tayo, pagkakamali naman natin yun. Ayan mga master, natapos na yung 10 minutes <laughs> natin. Ayan. Pwede tayo ulit maghanap ng booking. So targetin natin Taytay lang. Taytay lang tayo. Angono na malapit, tsaka ano, Taguig. Yan lang yung booking na tatargetin natin ngayon. Yun na. Ito lang hindi maganda rito mga master. Lahat ng lumalabas na booking puro papuntang south. Las Piñas, Bacoor, Dasmariñas, Parañaque, Kaunlaran, Kawit, Bacoor, Parañaque, San Juan, Parañaque, Tanza, Pasay. Yan, wala nang lumalabas na papunta rito sa east. Lechugas, oh, kala ko ano no, atin na oh. Panalo na sana yun eh. Papers lang eh. Wala, nagawan tayo. Ang baba kasi ng ratings natin eh. Agoy, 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 agoy.
Pwede na to, pwede na. Ayun! So, meron na tayo mga master booking. Tawagan natin. Ay, salamat. Nakakuha rin tayo. So, una natin di-deliver tong mga uniform daw eh. Ay, tirahin na natin to. Let's go, let's go, let's go! Ay, salamat. Thank you, Lord. Nakakuha rin ng booking. Ayan. Malapit na po tayo sa ating ano, sa ating pick up point. Mga school uniform lang daw to. Mga, hindi ko alam kung gaano karami to ha. So, tawagan natin. Nandito na rin naman tayo eh. Ano kaya number to? Ayan. Sige, ma'am. Dito. Ano lang, 193 lang. Ayun, ang ganda, may barya ako.
Wala na ako pandagdag.
Okay lang. Pwede ko bang singit to dito sa gilid? Sige po. <laughs> Alright. So yun mga master, panalo yung booking natin ngayon. Maraming salamat kay ma'am. Binigay sa atin 250. O di ba? Mas maganda yung pumalit kaysa sa dun sa kinancel natin. Papuntang Pasig to mga master. Ayan, 250 ang fare niya. Tapos yung isa, 238. So almost 500, 500, 487, 400, hey, 488 pala yung kikitain natin ngayon. Panalo. Ayan mga master, papunta na po tayo sa ating dalawang drop off. Ayan. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Hindi ko lang alam kung saan banda rito, no. Tingnan natin. I'm sure ito na yun sa dulo. Hello po. Ma'am, ano po? Lalamove delivery po. Saan banda to, ma'am? Nandito ako sa pinakadulo ng J. Ramos eh. Sige, sige, sige. Picturean na natin. Ito sa inyo. Okay na yan. Oo, bayad na yan. Okay. Ayun, no. So, successful mga master. Yan. So, ayan mga master, nandito na tayo sa Angono. Ayan, dito may shortcut eh. Kasi kung iikot pa ako dun sa may ano, malayo.
Nandito na po tayo sa Angono mga master. Kay ano? Bob. Hindi. 238. 238. Kay ano? Bob. Oo. 238 lang.
Saan galing to?
Galing ng Parañaque. Kay Marcos. Master, nandito pa tayo sa may Angono, no? Wala makuha booking. <laughs> Ang gagawin natin ngayon para makakuha tayo ng booking, bababa tayo ng Taytay. Kasi kung mag-aantay tayo dito sa Angono, wala, matatagalan tayo dito. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, nandito na tayo sa Taytay. At dito na tayo mag-aantay ng booking. Ang aantay natin yung dito sa may Greenwoods. Yung mga booking dyan sa Greenwoods. Pabalik ng ano, pabalik ng South. O, tingnan natin kung makakachamba tayo dito. O kaya kahit Pasig, tirahin na natin. Dito Cainta, Las Piñas. Kaso lang nakakatakot kunin kasi parang dito yung ano eh. Dito yung napikapan ko dati na chicken proven. Yung napakaraming ano, laman loob ng ano, ng manok doon din sa pick up na yon. Sayang 230 din eh. Kaso lang parang ano, nakakatakot. <laughs> Wala kasing details eh. Mahirap sa mga ganito ayaw maglagay ng details eh. Para alam agad ni rider kung anong pipick upin eh. So ayan mga master, meron na tayong booking. Papuntang Taguig. At least meron na tayong booking kahit papaano. Tawagan natin para malaman natin kung anong pipick upin. Ayan, 11 kilos na noodles daw mga master. Okay lang, at least same way lang din, no. Papunta lang dun sa ano natin, exit, Bagumbayan. Pwede na to. Pagtiyagaan, walang booking na lumalabas eh. <laughs> Tingnan natin kung saan banda to. 2.5 ano? 2.5 kilometers. Parang napikapan ko na to dati mga master ng ano, ng siomai. Pan ko na nga to dati, no. Ang pinikap natin dito yung ano, siomai. Oo. Ay, anong klaseng noodles yung parang basa? Ah, fresh. Aantay tayo ng kasabay. Baka may makasabay pa. Sige, boss. <coughs> So, positive nga mga master. Dati ko na-pick upan din to. Siomai naman na-pick up ko dati dyan, frozen. So, ayan, punta na tayo ng ano, Bagong Bayan. Malapit lang, 10 kilometers lang to. So, maganda-ganda rin ang fare kahit papaano. 10 kilometers, 115. Papatak siya ng 11 pesos per kilometer. Pwede na. Ayan, mga master, kakatapos ko lang magpalamig dito. Sa ano, dito ako bumibili ng mga ano, melon. So, wala pa rin pumapasok na booking, no? Pasig, Cardona, puro ano, puro palayo. Walang papuntang south. So, yun mga master, meron na tayong double book, 112 papuntang Parañaque. So, double book na tayo. Babalikan natin 2 kilometers away yung ano natin, yung pick up point. Balik muna tayo. Ayan mga master, dito na tayo. Jade, Lalamove. Yung ganito acceptable ko pa to. Basta naiangkas. Ang di talaga kaya yung di na talaga kayang iangkas. Okay naman, maayos naman ang ano natin. Pagda-drive, wala namang abala. So, diretso na tayo. Unahin natin tong sa ano, Bagong Bayan, bago tong isang papuntang Parañaque. Ayan mga master. Malapit na tayo sa ating ano, sa ating drop off. Sana tama yung drop off na to, no? Kasi last time nag drop off ako dito. Ano tawag nito? Sa kabilang area yung ano drop off. Dalawa kasi itong ano na to eh. Yung mga street street dito may kapareho din dun sa kabila. Sana tama dito. Kasi pag nagkataon na mangyayari niyan, iikot tayo mga master. Okay, yan lang kayo. Tingnan natin kung tatama tong address nito. Kasi pag mali ito, dun to sa kabila mga master line ang iikutan natin. 45 Road 1 Joseph Bagumbayan. Ito po yun, eh, no? Joseph. Ito po. Okay.
Anong number ng bahay?
Number 45 daw.
Naku, dangari yan.
Naku, 153 Road.
Ah, 15.
153 1 Joseph Seat, Bagumbayan.
Yan, 153.
Ah, ito 150 eh, no? Malamang dito. Sige. Kasi dalawa to sa kabila eh, di ba?
Oh, no, Danghari.
Oo, nakapag-deliver.
Pababa numero, doon na yan.
Ah, doon. Pag mataas dito. Okay.
Yan lang yan, oh.
Hello ma'am, delivery po. Nandito na po ako sa ano, Road 1.
Sa Road 1.
Ano lang, 115 lang. 115. Teka, may kasabay. Oops. Ito po. Ay, grabe, init. Alright, so yun mga master. Panalo. Exact amount, walang tip. Siyempre. Ganun talaga. Hindi lagi may tip. Yan. Ayan mga master, ano, halos magkadikit lang naman tong ano natin. Itong drop off natin. 4 kilometers lang ang pagitan. Tirahin na natin to. After natin i-close na itong isang to, hanap tayo ng booking pabalik ng Las Piñas. Ayan, isa lang. Alright. Ayan, nandito na po tayo sa ating ano, sa lugar kung saan eh, drop off na natin mga master. Oh, sakto lang. Ayan, 120. Okay. Uy, tali. Okay. So, ayun. Successful po ang ating ano, ang ating deliver. So, ginawang 120. So, dun sa dalawang booking mga master, kumita na po tayo dun ng 225 pesos. Ayan. Pahinga muna ako, ang init eh. Grabe. So, nakaapat na booking na tayo mga master. At kumita na po tayo doon ng 700. Pag ganun-ganon lang ah. Pwede na. Kahit pa paano. O, isa pa, isa pa. Alright. So, ayun mga master, nandito na tayo sa C5 Las Piñas. At ako po ay malapit na sa aming bahay. Kukuha pa sana ako ng booking, kaso lang wala naman ako makuhang booking na papuntang Las Piñas. Meron, kaso lang, ang layo ng pick up, 7 kilometers. Eh kung babalik pa tayo ng West Service Road, hindi na practical yun. Ang traffic na eh. So ayun, kaya hindi ko na kinuha.
At nandito na nga tayo sa C5 mga master, alam na. <laughs> Medyo tinatamad-tamad na naman ako. Pag malapit na talaga sa bahay, tinatamad na ako, no. And so siguro, ano, puputulin na muna natin yung biyahe natin ngayong oras na ito, no. Titingnan ko kung sisipagin pa ako mamaya, hindi muna ako magbibihis. Uuwi lang ako, kakain lang ako, tapos titingnan ko kung makakakuha pa tayo ng booking. Kahit dalawang short ride lang dito lang sa Las Piñas, no? Tingnan natin kung makakachamba pa tayo mamaya. So, uwi muna tayo. Pero pag wala nang kasunod tong video na to, eh di tapos na. <laughs> So, ayun lang mga master. Kita kits later kung matutuloy.